Sila yung namumulitika. Ang ginagawa lang namin lahat ay sumasagot kami, di ba, Attorney Harry Roque? Ikaw isang biktima ka din. Dahil you are known to be an ally and a very close lawyer of President Duterte.
Sinabi po ni President Duterte, President Marcos na i-stop na daw po natin yung pamumulitika at it's now time for us to work.
Siguro tumingin siya sa salamin, no? Pag sinasabi niya yung stop na ang pamumulitika <laughs> kasi sila yung namumulitika. Ang ginagawa lang namin lahat ay sumasagot kami, di ba, Attorney Harry Roque? Ikaw isang biktima ka din. Dahil you are known to be an ally and a very close lawyer of President Duterte. So, wala naman kaming ginagawang atake. Ang sa amin lahat ay sagot at depensa. So, sila ang tumigil. At sila yung nasa administrasyon, sila yung tumigil at sila yung tumutok sa kung ano yung dapat na ibigay para sa taong bayan.